Hi everyone! Good afternoon! So ayan, nandito tayo sa ibang spot ng ating mga succulents at sa iba nating alaga, guys. So ipapakita ko lang naman itong mga hindi gaano kagandahan dito sa garden. Kasi mostly guys, yung mga napapakita ko sa inyo ay yung mga magaganda sa mata, <laughs> di ba? So yung mga lush at yung mga arrangement ko doon. So actually guys, meron akong mga ano dito, mga propagation. Ipapakita lang naman, i-update ko lang kayo. So ito na sila guys. Dito ako nangunguha ng mga ano babies. Ayan, pinugutan ko siya guys. Si ano to, Mendoza. Ayan, ito yung mga maliliit ko na mga succulents guys. So meron akong konting maliit na rack pala dito guys. So ito yung mga iba ko mga succulents na hindi gaano ko pinapakita sa inyo. Oo, so ngayon, i-ano lang natin, i-vlog or mag-video tayo sa kanila. So, ayan siya guys. Oh. So, meron tayo ditong pinopropagate na ano, ayan. Ito siya oh. Marami na akong ganito guys. So, nasa maliit siya na pot. At ito, meron din tayo nito. Yung mga pinopropagate ko. Ito din, halo-halo yan guys. Ayan. May ghost plant, may purple delight. Ayan, may ghosty. Ito yung Veltana ko guys. Ayan. Nandito yung mga maliliit. Ito guys, oh, si Koala. Tingnan nyo guys. Napakaraming aphids talaga ng koala ko dito sa amin. Ayan oh, maraming ano, brown na mga ants. Tingnan nyo guys. Niriripat ko na ito ulit. Kasi nung dati niriripat ko na siya guys. Pero nag-aphids pa rin. Tapos ngayon, bagong pot na naman to para sa kanya. Ayun, oh, meron na namang mga ganito. Ewan ko ba sa koala guys. Hala, ang dami palang ants sa ilalim guys. Nilinisan ko na siya nung dati before ko siya niriripat. Pero as in, talagang lapitin ng ano si koala dito sa akin guys. Ewan ko ba dyan sa inyo. Lapitin siya ng mealybugs. Tapos ito yung ano ko guys. Ano ba yung ID nito? Sedum. Para siyang si Adolphi guys. Ah, California Sunset pala. Ito na lang yung natira ng California Sunset ko. Ito yung kauna-unahang California Sunset ko guys na thriving until now. Hindi ko siya napalaki kasi pinabayaan ko siya nung dati. Tapos ngayon nire-repot ko siya guys. Tapos yung mga maliliit ko, ayan, meron din akong mga ano dito guys, oh. Meron pa din akong isang ganito guys, ayan. Meron pa akong propagation. At saka ito, halo-halo din. Ito, ewan ko ba guys, parang si Chloe to. Unang-una na Chloe ko guys, ito na yung nangyari sa kanya. Oh, ito yung mga neglected na mga plants ko nung dati. Tapos, unti-unti kong nire-reset. Nagripat ako sa kanila. Unti-unti ko silang nire-repot. Kasi kawawa naman kapag hindi sila nare-repot. Ayan.
Ano ba yan? Tapos ito pala guys, dito ko nilagay sa ilalim. Tingnan nyo yung ating mga aloe. Marami na talaga akong ganito guys. Ang bilis niyang dumami guys. Itong ano na to, aloe na to. So kung meron kayong ganito guys, bilis talagang paramihin itong aloe na to. Oo, so nilagay ko siya dyan guys kasi di ba nung dati walang laman itong mesa na to dito na side. So ngayon guys, nilagay ko yung mga nandun dito. So actually puno na yung space na to dito. Kasi nung dati empty ito, tapos nandito lang yung ibang succulents ko. Tapos ngayon, ayan, nandito na sila. 'Di ba? So dito na part guys, wala nang laman. Oo, so soon, kapag meron akong dumating, di pa na-ship talaga ni seller yung ibang plants ko guys kasi malakas talaga yung ulan doon sa kanila sa Benguet. So ini-air dry pa nila, tapos yung ibang soil mix ng mga plants ko na in-order ay ano pa, basa. Need talaga ng patience, sabi ng seller na hindi muna niya ipaship kasi delikado. So kaya ngayon guys, puno na dito. Ang ganda ng tingnan, no? Ang dami na nilang tingnan. Ayan, dito ko nilagay yung may mga tray. Nilagay ko sa tray guys kasi maliliit yung mga paso ng ating mga plants. So need ng tray para hindi sila madaling maano, matumba. Oo. Maliliit yung mga pot kagaya nito. So nilagay ko siya sa tray para hindi matumba agad kapag merong mga pusa na umaakyat dito sa mesa. Kasi ang daming mga pusa dito sa amin guys. So ito na sila, naaarawan sila ngayon. Ayan, yung mga rosette na mga maliliit. So, andyan sila lahat. Ang ganda na dito guys, no? Tingnan nyo yung Mendoza guys, so ang taba. Ang taba ni Mendoza. Mendoza, si Super Bomb. So dito muna tayo guys, ipapakita ko sa inyo yung mga neglected. Tapos, ano, inaalagaan ko na sila ng maayos ngayon. Ito, tingnan nyo guys. Nag-add ako ng soil sa kanila. Ayan, kasi napaka ano nito oh. Hindi siya pahaba yung pot. Pag ganito siya oh. Parang tray lang to guys. Tray, tapos ginawa ko siyang lagayan ng succulents. So, ayan na nga. So, dito tayo sa likod. Meron ako mga plants dito na nilagay guys, dito sa itaas. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo yung aloe, ang pangit no. Parang na, ano siya, nalanta. So, kinuha ko na lang yung upper part. At saka ito guys, yung ating aloe na variegated. Ayan, neglected din yan guys. Nilagay ko siya dito sa likod na lang yung mga hindi gaano maganda na mga ano, plants ko. So, ipapakita ko na din sa inyo guys. Para naman, wala lang, ma-flex din sila no. Ito pala guys, tingnan nyo.
Akala ko mamamatay na to. Kasi feel ko, ay parang nalalanta siya sa ilalim. Tapos tinusok ko lang siya dyan, guys. Tingnan nyo naman, oh, meron siyang mga new growth. Tingnan nyo, oh. Yan. So akala ko mamamatay na yan. So ayan, tinusok ko lang dyan ka na lang ilagay kasi parang wala nang pag-asa. Kasi parang yung ganito, guys, bihira talagang mabuhay dito sa akin. Yung mga ganito na kind ng mga plants. So ayan, nabubuhay siya, guys. Akala ko mamamatay na siya. Pero nagbigay siya ng mga new pups. O, di ba? So hopefully tuloy-tuloy na yan. Yan, meron din ako mga aloe dito. Ayan. So hindi gaano maganda yung pot, tingnan nyo. Napaka-old na ng mga pots. At saka ito, meron din akong ganito dito sa likod. Ayan, meron din ako mga aloe dito, guys. Tingnan nyo yung mga aloe. Tingnan nyo, oh, marami akong ganito na aloe, guys. Ayan, nasa maliliit na pot. Ayan, mostly mga aloe pala to yung nandito, oh. May variegated pa tayo na ano dito. Aloe, aloe din. Ayan. Tingnan nyo, oh. Tapos, meron akong cactus. Ayan. Cactus, may sansevieria. Tapos, aloe na naman. Aloe ito, guys. Tapos, meron din akong sansevieria, guys. Hala, may new growth na siya, oh. Variegated, ano to, guys? Stinky. Yan. Ito yung propagation ko. Tusok-tusok ko lang siya dito. Para meron naman akong ibang pot. So, ayan, may new growth na. Si Sansevieria, same sila nito, guys. Oh, ayan. Ito yung hindi ko pa na nare-repot. Kasi tingnan nyo yung pot, guys. Oh. Ayan, tapos, meron pa akong variegated dito, guys, na aloe. Tingnan nyo, oh. Tapos, katabi niya, guys, ay meron pa palang mga propagation dito. Tingnan nyo, si Darlie Sunshine at si Fred Ives. At saka, meron tayong Haworthia. Ayan. Haworthia, si Agave. Napabayaan. Na aloe, ang liit nito. Pero ang ganda talaga niya, guys. Ang ganda ng pattern ng kanyang leaves. Pero ganyan siya, napakaliit. Meron din tayong, ano dito, guys, Haworthia. Family ng Haworthia or aloe. Parang Haworthia. Tsaka agave, ayan, oh. Hindi ko sila gaano talaga matingnan dito na part kasi mataas siya. Ayan siya, oh, nasa taas. Tapos, mostly yung nakikita ko, yun talagang nasa harap ng bahay. Ayan sila yung nasa harapan. Kasi dito nasa likod na siya. Meron din akong ano dito, guys. Owl's Claw. Ayan siya, oh.
Ano to sa akin guys, yung mga nandito. Oo. Tapos ito, aloe din. Ayan, may color na siya. Kasi nang dati green lang talaga. So ngayon, since meron ng araw, makulay na sila. Tingnan nyo guys, yung Ellen ko. Ito yung isang pot na Ellen ko. Matagal na din to guys. Pero ito lang yung tubo niya. Ayan, parang pinugutan ko din ito nung dati. Tapos ito may mga babies. May nagbigay siya ng mga babies. Meron akong Sansevieria. Tingnan nyo guys. Ay, parang bonsai to. Oo, bonsai to guys. Kapag baby yung bonsai, ganito siya. Pero, pag lumalaki na siya guys, naging ganito na siya. Ganito. Yan, ito yung baby nito guys. Tapos, si Laxiflora. Matagal na din to dito sa akin guys. Si Laxiflora. Nasa maliit siya na pot. Ang bilis lumaki ni Laxiflora at ang bilis niyang dumami kapag nasa malaking pot siya. Pero pag meron siya dito sa maliit na pot, maliit din yung tubo niya. Ayan. Tapos meron din akong aloe guys. Mostly mga aloe pala yung nandito. Yan, white aloe. At saka ito. Meron pa pala akong ganito dito guys. Ang dami ko talagang ganito. Ayan oh. Ang dami nila guys. So kung meron na kayong ganyan, di ba? Alam nyo talaga na madali lang paramihin itong aloe na to. So, yan lang yung nandito guys. Flex, flex lang konti. Kasi hindi ito. Parang ngayon ko lang na flex to sa inyo itong mga nandito. Kasi kahit ako, hindi ako nag-ano dito. Nag-check. Mostly. Kasi dito ako nag-check sa mga nakikita ko. Yung nakikita ko kaagad. Oo. So, yan. Dito na lang muna guys. So, flex-flex lang tayo ngayon sa mga plants kasi wala pa akong tinatanim na mga succulents kasi hindi pa dumating yung mga ino-order ko guys. Ayan. So, dito na lang muna guys. I hope you enjoyed my succulent tour dito sa likod. Oo, mga hindi kagandahan ng mga succulents pero mahal ko sila lahat. Oo. So, dito na lang muna guys. I hope you enjoy and have a nice day everyone. Goodbye and God bless.